Ay, nako, yun o. Punta lang tayo dyan sa Walmart. May bibili lang akong gulay. Pero, wala kasi si Marvin. Ako magdadrive. Okay, okay naman ako. Masakit lang, masakit yung ulo ko pag ganyan kaliwanag. Sobra. So, anyways, pupunta tayo ng, pupunta tayo ng Walmart. Bibili ako ng konting gulay. Tapos maghahanda ako kasi magluto ako ng lumpiang sariwa. And may ayusin ako after. Uwi naman si Marvin ng one thirty. Yun lang. So, tara, samahan niyo ako. Yun o, nakakuha ako ng libreng push cart. Haha. Wala naman siyang coins eh. Bibili muna ako ng kape. Oh, it's cold today. Pag gusto niyo ng halaman, ito meron dito sa Walmart. Ayun, ang gaganda oh. Ito hindi daw to, ano sa aso. Yan. Tapos may maliliit din doon. Pero dito tayo sa kape. So, ayan. Nakabili na ako ng kape. And let's go! So, ito yung mga prutas. So, yung, ano tawag dyan? Cucumber, one ninety-seven. Per pound yan pag binili nyo. Yung pinya dito, yan, ganito siya. Ikaw yung magbabalat. Meron din nakabalat pero mas mahal. Kaya mas pre-prefer nila to. Tapos ito yung mandarin. Masarap din to. Magkano to? Ang presyo? Parang ano to eh, uh, five dollars. Pero ang bibilin ko ay ito. Marami nito sa Costco, yung maramihan, saka mas makapal. Kaya lang, pupunta pa ako eh. Ang hirap mag-drive ba? Majijilo lola nyo. Majanda na kasi. So, ayan. Yan yung kamote. one seventy-seven per pound, three point nine per kilo. So, kuha tayo ng garlic kasi nilalagay ko siya dun sa sauce. Magkano yung garlic? seventy-seven cents, tatlong piraso. Kaya lang, mahal. Mahal dito mga ka-team. Dun sa ano, ano lang to eh. Piso.
Anyways, bili tayo ng tortilla wrap, three ninety-seven, four. Ang mahal ng keto dito. Ito oh. Ang unti oh, six. Samantalang dun sa Costco, eight yata yung makapal o nine. Pero doble nun. Mahal yun mga katim. Tapos dito, minsan meron sila. Ito, gusto ko to yung talong.
Magkano?
Or, oh.
Okay na yan kasi parang ten, ano yan, okay pa.
Ko tayo, ayan, talong. Ito mga katim ko tayo ng talong. Ito mura lang. two seventy-eight. And then, ay ito kasi, ay ito yung gusto kong talong. Masarap to, yung bilog. Yung tayong talong. At saka, this one. Ah, ay ito pala kamote. Oh, baka mapanood ako ni Shirley. Lagot ako. Ito kamote. Bilhin natin. two fifty-four. And, parang may nakita pa tayong ano, isang kamote. Kamote, kamote, kamote. Hmm. Um, nasaan yung kamote na yun? Hmm? Kinuha. Ay, ito, ito. Sale tong mga dahon-dahon. Ayan, spinach. Bilhin natin tong spinach. two forty-three lang siya. So, isa. Pero naghahanap pa ako baka may kamote pa para hindi ko na bilhin yung... Ay, ito kale. Ay, wag. Mapakla eh. Mapakla yan. Minsan meron silang mga sale. Tulad niyan, oh. So, nakatipid ka doon ng four dollars. Kunin mo na. Sayang naman mga sale nila. So, pag meron, may bili ako. Pero pag itim na, huwag nyo nang bilhin mga katim. Diyos ko, baka naman sabihin nyo eh. Ay, sino nga binili eh. Sabi niya, bilhin namin eh. Ay, bahala na tayo. Ito ay lean. Medium. Hmm. Hindi, ang... Hanap ako ng baka kasi gusto ko lang nung igigisa-gisa ba. Tapos papapakin. Ito, kunin ko na rin. Tapos kumuha na ako ng chicken. So, ito kumuha ako nitong isa. Dati siyang seventeen dollars. twelve eighty-five na lang. Ito, twelve oh seven. Dalawa na kaya bilhin ko. Total, niluluto-luto ko. Kasi si Martin nakikiagaw yun eh. Yan.
nine eighty-seven. Ito si Martin. Itong pub ko na to. Ginagawa tong ano. Ginagawa tong tubig. Napakarami. Dapat yung bilan yung ganito lang eh. Itong Snuggle, mabango to. Pero ito, na-try ko din to, mga ka-team. Great value to, pero mura. Pero mabango yun. Tapos ito. Yun, ito na lang muna tayong great value. Dahil itong si Martin na ginagawa lang namang kung ano-ano to. Tapos, doon na tayo sa milk. Milk and eggs. We need some milk and some eggs. Let's go! Uy, sale pa rin yung cheese. Bibili lang ako ng isang cheese. Ayan o, yung cheese is four ninety-seven. Dati siyang seven ninety-eight. So, bili tayo. Ang sarap nito, yung may bacon. Kaya lang three hundred grams lang. So, dito tayo sa Tex-Mex. Saka triple cheddar. Yan. Lalagyan namin sa tinapay. Pag sale yung butter, mga katim, utang na loob, bumili na kayo kasi napakamahal ng butter. So, yung Gray Lee or Leia, four, four eighty-seven, dati six ninety-eight. Oh, that's nice. Kuha tayo. Diba? Bumili ka na ng bumili kasi mahal ang butter. This is nice. Pero alam niyo, first time ko palang itatry itong Gray Leia na to. Ano? Ito, bibili tayo ng itlog. Large. ten eighteen. Tingnan niyo ilalim mga ka-team kasi baka may basag. This one is good. Kunin na natin. Goods. And, ito yung chicharon, no? May flavor. Bacon Pops. Ay, ito yung sinasabi ko sa inyo kapag bibili kayo, tingnan-tingnan nyo. Kasi dito ko nakuha yung isang case ng Spam. two ninety-seven lang. Samantalang ang presyo nun is, uh, six dollars isa. five ninety-seven. Uy, nakasale, oh. Ano ba lasa to? Sweet and spicy. Eh. Sige, kakainin pa rin to ni Marvin. Si Marvin talaga yun, no? Sweet and spicy. And, ano pa? Ramen. Hindi ko to alam. Pero, ito oh, mukhang masarap. Tainan style noodles. four seventy-eight. Try natin. Kaya lang, wala siyang ano, yung, yung mga delatang mura.
Na, na kinakain namin, ha. Yan, iba yan. Oy, ang ganda naman niya. Nakakaano. Nakaka-Cancun. Para ka nasa Cancun. So, hanap pa tayo. I think, teka. Tayo sa Asian. Kasi titingin ako dun sa Filipino. Meron gusto si Marvin na noodles, yung Indo, Indo something, Indomie. Dati ayaw niya yun. Tapos nung pinatikim ko sa kanya, eh, siya na umubos. Inom tayo ng kape. Eto, ano to, Italian section. International section to, pero itong unang-unang to, Italian section to. Hmm. At sinasabi ko sa inyo, oh, kaso hindi nakasale eh. Pag nakasale yan, binibili ko yan. four ninety-seven. Nagsasale yan ng two dollars. Pero sa ngayon, no. So, pwede pa naman natin tiisin yung cravings natin. And, ito naman parang sa black. Kasi mga jerky-jerky sila. And, tara. Papada. Oh, it's okay. Sorry to. There you go. And this one, oh, sweets. Anyways. Ito, papunta na. Ayan, medyo pa atin na to. Asian. So, ayun oh, may tomato sauce. And, ano pa ba? Ano naman ang kailangan dyan? Wala kang kailangan, kaya huwag kang tumingin ng tumingin kasi nabibili mo yung hindi mo kailangan. Anyways, nasa na ba yung ano na yun? Mi goreng. Yun, mi goreng. Nagkakuha tayong pansit canton. Meron na tayong kanton. three seventy-seven isang pack. Ito yung sinasabi ko masarap na corned beef. Uy, bagoong. Patay ang tenga ko. Ay, wala na ako nito. Bili tayo ng tamarind. Ito yung binibili ko dito. Dalawa. Ang sinasabi sa hula eh. Kung anong kukunin ko eh. Hmm. I think okay na yan. Ang hinahanap ko yung mi goreng. Nasaan na si Mi Goreng? Where are you? Come here.
Sa kabilang side yung mga noodles. Let's see. Alam niyo, trinay ko to. Ang sarap. Lasang ramen talaga siya. Meron siyang dalawa sa loob. So, two servings. Tas kayo na bahala sa toppings. Pero yung lasa nito, legit. Masarap siya. two forty-seven plus five percent tax. So, two point six zero, parang ganon. So, kung i-convert nyo, eighty. eighty, sandaan. one hundred ang isa. Dahil one hundred ang isa, huwag na tayong bumili. <laughs> Hindi ko naman kailangan. Mag-check out na ako. Doon na tayo sa checkout. Buti na lang, nakita ko yung ano, kamote. Nakatipid ako. Six, six, six dollars. Oh my goodness. Sa six dollars. This one. Kasi ilang pa kakape ka at the same time. So, ayun mga ka-team. Take two. Ang sabi ko kanina, di ba? Target ko, ang bibilhin ko lang, sahog ng kamote. Pero sa awa ng Diyos, kamote na naman ako. Lagpas na naman yung binili ko. Yan. Anyways, ang total ng nabili natin is, ako lang pala, nabili ko is two hundred, kano ba to? two hundred twenty. Tapos, may discount si Marvin na fifteen dollars. Hindi ganun kalaki yung discount ni Marvin, which is okay na rin kasi parang ang nangyayari, ang binabayaran ko lang is five percent na tax. Tama naman. five percent naman talaga. Hindi, I mean, parang hindi na ako nagbabayad ng tax, tapos five percent ang discount ko. Pero hindi naman kasi lahat may tax. Ang may tax lang is yung mga, yung pag mga, mga produce, wala naman tax yun pag mga gulay-gulay. Yung mga ibang items lang ang tinatax nila. Tapos kapag meron kang gatas, china-charge nila yung, yung mga bottles or cartons o yung boxes na pinaglalagyan. Yun. Now, kapag yung item naman is yellow tag, katulad nung kanina, di ba, ang dami kong kinuha sa gulay. Bumili akong talong, kamatis, kamote. Oo, binili ko. Wala, lamig na. Ay, binili pa ako eh. Basta may mga binili ako doon, cauliflower, uh, spinach, lettuce. Hindi na yun discounted. Pati yung dalawang manok na twelve dollars. Kasi, kumbaga, naka-discount na siya. So, hindi na siya bibigyan ng additional discount. So, yun, wala yun sa, ano, sa ten percent niya. Okay naman din.
Kumuha din pala akong pomegranate dun sa, sa clearance kasi hindi ko pa yun na-try. Subukan ko lang. Tapos bumili akong KitKat kasi pag si Kyra kumakain-kain ng chocolate. And ako din naman is, kumukuha din naman ako pa isa-isa minsan. Haka mas maraming gulay sa Walmart kesa sa Costco. Yun. Dito makakita ka ng mga gulay na pang Asian sa Costco, hindi gaano. Bihirang-bihira. Kaya nga nakakita akong bok choy doon, nagulat ako. Anyways, alam nyo ba yung repolyo napakamahal? Yung repolyo na yun, yung isang lapad na kinuha ko, seven dollars yun. Ang mahal-mahal. Grabe, no? Spring na. So, ayun na nga, nakauwi na tayo. Tinulungan ako ng dalawang mag-akyat ng mga pinamili. So, ayun na makatim. <coughs> Um, kakasakit pa ako. Nanood ako ni Chef R V. Nagluto ako ng ano, ng seafood chop suey. Pero hiniwalay ko yung ulo kasi binalatan ko na yung hipon. Actually, naubos ko na yung hipon. So, kaya kulay pink siya. Pinakulaan ko yung ano, tapos dinurog ko yung ulo. Ayan. Alam niyo ba, fact? Nung bibili namin si Sachi, kapatid niya ni Chico, yung mama at papa, mama nila ay isa, pero yung papa nila magkaiba. So, si Sachi yan, mataas yung tenga. Si Chico nakababa yung tenga. Pagkatapos, si Sachi, maliit. Si Chico malaki. Pero isa yung mother nila, Chinese Crested Powder Puff. Yung nanay nila. Tapos Chihuahua yung tatay nila. Kaya medyo maliit. Ay, natingnan niya si Chico malaki. Hindi siya malaki-malaki, pero I mean, malaki siya kay Sachi. Parang twice the size. Kaya yung, yung nagbenta sa amin yan, pag pinapakita ko yung picture ni Chico, tataka sila ba't ang laki daw. Kasi, sa lahat ng na-breed nila, ano, si Chico yung pinakamalaki. Parang usual size is dapat, eto, etong babae na to, yan, yan. Yung babaitan na yan. Lagi nakadikit kay Marvin. So, yung fun fact dyan, nung nalaman ni Marvin na kukuha kami ng isa pang aso, galit na galit siya kasi nga, magiging ano na, tatlo. <laughs> Ayaw, ayaw niya kay Sachi. Pero, tuwing makikita siya ni Sachi, ang saya-saya ni Sachi. Ewan ko dyan. Tuwing darating si Vin, ang saya-saya niya. Akala mo, ay, nagising. Good morning! Akala mo siya yung, ano, nag-adopt. Bisyosang frog. Ayan. Tapos lagi nakadikit. Kunwari, akyat na ako, pero nandito si Vin. Hindi yan sasama sa akin. Si Chico ang dikit ng dikit sa akin. Yan. So anyways, ano tayo ng kape? Kasi, umay na ako. Ito yung chicken. Ni-air, kani, binake ko siya. Tapos ngayon ini-air fry ko. And then, kanina, umani ako ng <laughs> Chinese celery. Nilagay ko sa chop suey. Ang sarap ng lasa. Sa totoo lang. Gustong gusto ko yung lasa nun. Kasi wala akong kinchay dito eh. So, masaya na ako dun.
Hindi ko pa kasi naayos yun ng ayos na ayos. Ito pa nga yung mga kape oh, dahil iniisa-isa ko yung gamit. Kaya lang may problema kasi kami ngayon. Kaya parang yung focus ko wala sa issue. Medyo, medyo meron kami pinagdadaanan. Pero okay lang yun. Malalagpasan din namin yun. So, siya nawa. Maging okay ang lahat. So, bukod sa may sakit nga ako, eh, may pa kami problema. Pero lahat naman nagkakaproblema eh. Kaya, lalaban lang. Birthday ng nani ni Marvin ngayon, si ate. Naalala niyo si ate? Yun. So, mamaya na lang ulit.
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.